Para kay Bossing sa ano po, Kapihuan, Tagbilaran City. Good morning po. Fresh buko dahil bagong tula pa lang yung lechon, mga boss. Bago pa na patamaan. So, uhaw na uhaw. Mga para tayong 5 heads today. Dalawa this morning tsaka tatlo this afternoon. Adlaw na Martes. At paubos na rin yung ating stock na. Siguro 3 heads na lang yung meron kami dyan sa kulungan ng mga baboy. And bukas market day, meron sigurong no, naghatid. And meron din tayong kunin doon sa Lila, doon sa mga native na baboy ni Boss Warren. Sana matuloy. Yung mga small size po. Mga dileche size. Okay, yan. Fresh na fresh. Wala nga pala si Yunads. Siguro mamayang hapon no, pagka-deliver. Bumalik doon sa dagat, kumuha ng mga liswi.
Sa nagandaan, dugangan.
Sa nakanta. Another suman, mga boss. This time, bulanghoy. Yan. Di-deliver na po Yunads. Bound to Tagbilaran, yung dalawa po. Okay, meron pa tayo this afternoon. Okay, murag daogan niya itong amigo gabi ba. Boss, murag dako ginansya gabi ka ba?
Ginansya.
Undangon na nato na kay aron taas tag panahon matulog. Ha?
Ginansya kay tog.
Matulog ta. Kay mo na itong puhunan gyud. The more nga taas tag tulog, the more nga mas energetic ta. Di ba?
Oh, paspas.
Oo. Og mas gahi gyud.
Gahi.
Kung taas og tulog.
Gahi kutog.
Sus. <laughs> Okay. Omar sa kasi ano nag ano po deliver ng baby. Hindi na Si Jiro, sumama kay Dylan, nag-practice ng sayaw para sa nalalapit na Coronation King and Queen. Kasama po kasi si Dylan, mga boss. Pero hindi pa siya yung nahalal po na king dahil wala naman po tayong sapat na pera. Yung sa minimum lang. Para meron lang pong ano po, magiging representative ng King and Queen sa kanilang classroom. So good na yun. At least may experience ni Dylan. Naakyat kami sa ano po, stage. Pati si Yunads dahil queen din yung kanyang queenie. Ha?
Hindi. Lang, hindi naging queen. Pero kasali. Representative
Dahil natapos mag-deliver na si Yunads, mga boss. Yan. Paboritong ulam. As requested niya. Yung talagang, ito Tagalog lata kay Mar. Tagalog lata. Durog na durog. Langta na langta. Sa ba?
Yes.
Malambot na malambot na talong. Hindi yung alanganin sa luto.
Patay.
Ito ni Yunad. Tapos may subak na taba. Kain, kain, kain. Hoy, yan mo. Na di naman ka magampo ron nad. Dito na magag kuano na di naman ka magampo unsa na maganad. Asa naman ang imong GMRC be ready prayer be?
Gutom na kayo ha.
Hoy. Ha? Si gutom na. Hoy, di na mo. Yay, eh, di na to natanaw ng ilang gibuhat kay mga di mayoho na. Scatter na sila, mga boss. Di tayo gagaya dyan para di tayo mabankrupt. Hoy, mabankrupt pa itong negosyo ana. Huwag mo mga na. Stop it! Stop it! Hoy!
Ah!
King, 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 king.
Time check. Quarter to 5. Paahon na yung malaki, mga boss. Yung i-deliver ni Yunads. Yung pahabol today po kay, ano, Boss Adobo. Saka yung dalawa, de leche size, yan yung kakapula pa lang. Mga native yan, mga boss. Pero hindi pa rin kami kumpiyansa po. Minamanual pa rin namin. Just in case na merong biglang lobo saka putok. Maiwasan natin, mga boss. Hindi tayo kampante kahit na mataas yung pagka-native. Okay, may ahon muna doon sa malaki para ma-deliver na pagbalik ni Yunads. Okay, nakabalot na pala, mga boss. Yung para kay Bossing sa ano po, Kapihuan, Tagbilaran City. Boss Kaki, nato ugma des Boss Kaki day.
Oo.
Delivery ngayong hapon. Dili ka mo banad. Bango. 8.5.
Tarong ba kay kiluan ti karon.
<laughs> Oy, 8.5. Less 200.
Discount.
8.3 na lang, oh.
8.3.
Wala. Kiskiti ko dasay. Tayo naman, isa kunin ko muna yung mga estudyante ko, mga boss, bago ako mag-deliver doon kay Kap. Kap, happy, happy birthday po. At natapos din tayo, mga boss. Ito yung pagtatrabaho ko ni Boss Kaki bukas. Para magiging maluwag yung aming pagbiyakan ng ano po, baboy. Yan, yung area na yan para apat na kaming magbiak. So, till next video, mga boss, sa isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam.